Hello vlog, magandang buhay guys. Nandito tayo ngayon sa kitchen guys. Magluluto tayo ng ating uh, para sa pananghalian. So yan, hindi makikita guys, no? Ang lutuin ko pala guys is munggo. Maglalagay muna tayo ng ng mantika. Magluto ako ng munggo, lagyan ko siya ng spinach. Hindi makita guys, no? Hindi nyo ba makita? Pakita natin. Yan po, naglagay ako ng mantika sa kawali. Yan. Hindi siya makita guys kasi medyo maha, ma, maano ang aking stand. So, ilagay natin to ang mga sangkap natin. Itong um, bawang. Ipa-brown muna natin bawang, no? Bago natin ilagay ang sibuyas. Ito na guys ang ating munggo, oh. Malambot na siya itong munggo natin. Ito yung lulutuin natin. Lagyan natin ng spinach. Dahon ng spinach. So, ang sabaw niya, yun din po ang aking ipangsabaw mamaya. So, hintay-hintay lang kayo guys. Mamaya-maya i-ano na natin. Pula-pula lang, papulahin ko lang konti yung ano, yung bawang. Bango. Tapos, pag pula na, ilagay na natin ang ating sibuyas. Sibuyas muna. Tingnan nyo muna ang aking linuto guys. Ipakita ko muna may sibuyas, no? Yan. Yan na po ang ating uh, nilalagyan natin sibuyas. Gisa na ng sibuyas. So, papulahin natin. So, ipa-brown brown natin konti.
Takpan lang natin, no, para madaling maluto ang sibuyas. Tapos, uy, magpiprito pa pala ako guys ng tuyo ito. Iprito natin kasi masarap tong pangpare sa munggo na may spinach. So, mamaya. Walang nagluluto ngayon dito, no, kasi ano, aga pa lang, alas uh, mag nine o'clock. So, wala masyadong tao. So, ilagay na natin guys. Next is ilagay na natin munggo, no? Ating iigisa natin. Tapos, kita pa talaga ang ano ng munggo. Ito guys, ang munggo, no? Ipakita ko sa inyo. Igisa muna natin siya. Ito. Igisa ko siya muna bago natin lagyan ng tubig. So, tapos yung sabaw pala, yun lang din ang isabaw natin sa dito, sa munggo.
Maybe this time. Hello guys, tinikman na natin ang ating ano no, kasi tinimplahan na natin. So ang ilagay natin next is ilagay na natin ang gulay na spinach. So ilagay na natin ang gulay na spinach para mas masarap. Dami to guys, no? Alam nyo ang spinach is very ano to, nutritious, very healthy vegetables kasi may ano rin siya, fiber, fiber. So hindi ko na siya inano, hindi ko na siya ginayat-gayat ng maliit kasi liliit din yan guys pag maluto na. Liliit din yan siya pag maluto na, no? So kaya nga hindi natin, hindi ko na siya ginayat-gayat. Liliit din yan. So ipakita ko pala sa inyo ito. Yan po guys, ang spinach with monggo. So lutuin na lang natin tapos matatapos na tayo sa ating pagluluto. Mm. May nagluluto rin po dito guys, ibang lahi yan, oh. Si Arif India. Yan, nagluluto din yan. So madali lang tumaluto pala ang ano, no, ang spinach. Medyo ma maano lang to siya, makuluan lang to siya, luto na kasi dahon lang naman yan. Tapos magluto tayo ng ano, ng tuyo pagkatapos. Magluluto tayo ng tuyo pagkatapos ng ating gulay.
Good morning.
Tapos magluto tayo ng ano guys, no, ng tuyo pagkatapos nito. Lutuin ko lang siya ng maayos tapos magprito akong tuyo.
जैसे सोना की बीमारी है। सोना जैसे सोना बीमारी है।
Parang hindi siya malasa. Kulang sa asin.
जब इस ट्रैक में तो खा के थोड़ी बहुत देर तक तुझे बड़ी नींद आवे, तुझे फिर ये भूल भी जाना।
Kulang asin.
कोई और आया? ये
Maybe this time.
अलग।
So yan lang guys. Magandang buhay. Thank you for watching. Luto na guys, no?
हमारे बिठा दिए हो ना।
Bye bye.